Sa cellphone natin, i-open natin yung PicsArt na app. At pag wala pa kayo nito, punta kayo ng Play Store para i-download. Ayan. Tapos, search nyo yung PicsArt. Ayan. Type nyo yung PicsArt. Tapos, pag may lumabas na, select nyo. Tapos, yung logo na to ang i-download nyo. Ang PicsArt. At pag na-download na, i-open nyo. At pag na-open na, punta kayo sa may positive na sign or plus. Tapos piliin nyo yung blank. At tapos punta kayo sa fit. Then piliin nyo yung 16.9 para sa YouTube. Then punta kayo sa color ng background. Kung anong kulay gusto nyo. So ito yung napili ko para sa gagawin kong thumbnail. At i-click nyo yung check sa taas. And then punta kayo sa add photo. Then lalabas na yung mga photo na gusto nyong piliin para sa thumbnail. Ayan. Tapos i-adjust nyo na yung mga sizes ng photo at kung saan nyo ilalagay. Ayan. Dahil yung thumbnail natin at saka video ay tungkol sa mga aso, kaya ito yung photo na pinili ko. And then, punta kayo sa text para sa title ng thumbnail. Ayan. So, i-type nyo yan kung anong title ang gusto nyong gawin. Ayan. Tapos, pag natapos naman, punta kayo doon, balik sa Color. Ayan. Para sa kulay ng title. So, pula yung napili ko. Ayan. Then, ilalagay ko to kung saan ko gusto. Ayan. I-adjust nyo kung ano yung laki ng title. And then, i-click nyo yung save. Ayan. Tapos pag lumabas to, pindutin nyo yung close. Then, automatic, andun na yun sa gallery ng phone nyo. Lalabas. So, ito yung nagawa natin. Then, punta ko ulit kayo sa gallery
para piliin yung video na gusto nyo. Tulad nito.
Ayan. Then, punta kayo doon sa share. Share nyo sa YouTube. Ayan. Tapos, lalabas na ito. Ayan. Then, i-click nyo yung next.
At kailangan nakakonect kayo sa internet nyo.
And then, ito yung lalabas. Then, i-click nyo yung pin sign sa taas. Tsaka lalabas ito. Ito yung piliin nyo na ginawang thumbnail. Then, pindutin nyo yung done. Tapos lalabas ito. Then, i-click nyo yung next. Ayan. Tapos, ito yung lalabas.
Tapos, i-click nyo yung your videos.
Ayan.
So, ganito na yung itsura ng mga videos nyo lalabas. Meron ng thumbnail.